Huwag nang kaliitan ha.
Ayan po, hello. At tayo po ay nagbabagkat ng ating kamuting kahoy at may dumating po tayong bisita. Ninang po ni ano, J U. Late pong dumating. Ating po siyang pagluluto ng merienda.
Saka po yung ating ano,
Saka ano, magluluto rin po tayo ng ano, pampulutan nila.
ng pampulutan. At nagiinom po sila dun ah, sa labas.
Ngayon lang po dumating ay late.
Ito po konti na ito aming babagkatin.
Kamuting kahoy. Hindi mag tubig lang saka ano ay.
Ba't ito bagay mag-ano pa?
Hmm. Wala na.
Pulot natin yan. Sabihin na kaya natin.
Alin?
Ayan, kanay ah.
Ah, wala. Ano pagluluto mo na yan?
Bili mo ulit ang kawali ito.
Kasya?
Mm-mm.
Ay, sige, habang nag- Ay, mabilis lang maluto yung kamuting kahoy.
Para sabihin natin dadalhin.
Ay, eh, hindi na natin igigisa yung karneng manok.
Ano?
Hindi natin igigisa, mamarinate na lang. Gusto mo yung ginisa?
Hindi, masarap yung ginis ah.
Eh, sige. Pero mamarinate mo, hindi na.
Narinig na rin eh. Hindi pa linis yan. At sasabihin ng pagdadala dyan sa, sa, ano, sa labas ha.
Mm-hmm.
Asukal. Nakakapag-isa ng ating asukal.
Ano na yun? Mm. Lalat mo na yung star?
Ba't madami?
Ha?
Kalahati lang.
Ano?
Kalahati lang. Kumakain. Ang libot na star.
Ano?
Matigas pa.
Tingnan mo, kung ano, arena. Di pa?
Tigas-tigas pa mamaya. Ano ako lagyan pagka yung malapit na ahon. Ng gatas. Matigas pa. Natin ang ating gatas powder.
Dalawa, tama, dalawa.
Oh, <laughs> sarap po na ito. Ating binagkat. Sarap matunaw naman. Hindi mo gatas.
Buuhan eh.
Oo.
Matuto na, oo.
Takpan mo konti. Takpan pa. Ha? Sarap.
Sarap.
Luto na po yung ating ano, binagkat. Mga kamuting kahoy.
Hindi matabang.
Ba, ay, hindi.
Tamisan eh. Lakas
Sino may hindi mo na matabang. Mayroon din po tayong ano, may narinig na karneng manok. Yan. Okay na yan. Lalagyan din po natin siya ng ano, berdurang saging. Yung pong hilag na saging ilalagay natin.
Mm. Kasi lalagyan na po natin ang ating karneng manok.
Yan po yung ating minarinate. No? Atin po muna siyang tatakpan.
Matubig po, ayan.
Mamaya na.
Hindi na.
Dahil pa sa bawan eh.
Atin ang tanggalin para matuyo.
Tatanggal mo ng type.
O atin ang lagay mo.
Atin mo nilalagay yung saging.
Ano?
Hawakan mo. Ano, baka malaglag.
Nalagay saging ay.
Sige, lagay mo. Sabi.
At siyempre, lalagyan natin po ating ating saging. Ang ating ibibordora. Para natin takpan. Para maluto yung saging. Di ba ga?
Hmm, takpan mo.
Mamaya natin tikman. Tikman ko na kaya.
Ah, tikman mo.
Ay.
Kung tama na sa lasa. Pag kulang, ay lagyan mo na konting toyo para medyo siya may, may kulay pang kaunti.
Ate po siyang titikman.
Ang lasa. Sarap.
Parang matabang.
Wala, lagyan mo. Konting ano.
Oh! Ayun. Pero masarap na ito may anghang. Yung kaunti.
Ba yung mga bata?
Parang tama na nga, mga na.
Oh, medyo, iganon ng konti yan. Sige, okay na, okay na yan.
Malapit na.
Huwag na masyadong kaigahin.
Patayin ko na. Patayin ko na.
Hmm. Aba, hindi, ilalagay mo itlog.
Ito na, ang dalawa.
Bay, araw na, ilat mo na. Sige na. Ilat mo na. Lalagyan din po natin ng itlog. Sige, ano yun? Ito na.
Hmm. Okay na yun, maiga pa yung wala kang sabaw. Hmm.
Ito yung
Ito ang maglalagay na.
Sige. At yan na po, maglalagay na po tayo ng ating ano, dadalhin na sa ating bisita.
Ang bisita po natin sila ni. Hmm. Wala.
Saging, yung saging. Yan, okay na.
Kain.
Hmm, dalawa.
Dalawa.
Hmm.
Mhm.
Wala ba sabaw? Wala mo kami sabaw.
Ano, may binagkat, at saka po tayo may adobo. Ate po siya natin doon sa inuman at po yung aking kumare doon dumating. Bisita po namin.
Tara, let's go. Ay, dito na po natin ating ano, pulutan.
Paul! Yan ang masarap!
Ay!
Naman na yung pinaglahatan daw sa iyo.
Wow! Ang bisita kami si Kajam.
Iiwan daw sa iyo.
Thank you, thank you, thank you.
Nayan, papasok na daw siya.
Mm.
Mama, pabili!
Ang bisita, taga si ate.
Ah.
Naglalako ho.
Salamat po sa...
Ito po yung ating bisita na ninang ni ano, Gio.
Talaga sa'yo, mama.
Nice one!
Bye! Hi guys!
Nice one!
Nice one.
At po po yung aming bisita rin, no?
Yan, saka po sila ni. <laughs>
Yan.
Mamakuha na eh.
Ay, malalaman.
Ito po kami. Guys, ito po kami pinanser ngayon. Kasi sweldo po guys.
Ah. Ano yung financer? Abangal!
Thank you!
Thank you, thank you. Oh, sila si Jeyo.
Inuha ni sige yung alak. Panalo na!
Parang kailangan ko eh. Ano ba magdadadyo?
Ay!
Panalo! Bago! Panalo tayo!
Bago, bago!
Bago! Bago! Ay, sus!
Bago, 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 bago!
Bago, bago!
May twenty po!
Magaling siya. Guys, parang mga tata. Turo, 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 turo lang.
Bago ulit! Oh, may twenty pa, twenty.
Ano? Ano?
May video, nakakahiya tuloy. Sinabi niyo.
Yan! Yes! Bigyan mo, Trina! Bigyan mo! Bomba mo! Bomba mo ba? Yes! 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 Adrena! Lumpay! Yes! Ah! Iyo! Lamok na! Ay, maganda palang tali. Hindi makakakuha. Iya! Iya, suboy! Ako naman, ako naman!
Oh, next! Kasi ikaw naman. Para ka sa kawayan. Ay, ate, nasa
At yung nga po pala may papasko sa akin si Ate Gemma na one K. Ay binili ko na po siya ng isang balding tinapay at saka po gatas po ng dalawang bata. Yan. Yun po yung binili ko. Thank you po Ate Gemma sa papasko. At ito po yung paborito po ng dalawa is balding tinapay at ano po, nagkakape po lagi, naggagatas. Yan.
Kagalingan si Boy! Si Boy, ang kagalingan!
Nakapamay ako na kasi ah.
Bago pala ang halik!